Hi guys, welcome to our vlog. For today's video na ay ako pakita sa inyo na video para sa pamamalingaw. Kalinaw sa paglantaw kung uno kagana ang palibot dito sa Venice McKinley. So, kung paglangan lang, dyan na.
So kuman mga tanaman taga sa Venice McKinley, ako anay ilakang payay para safety para sa pag-uli way mawaya. So kuman nagagwa na ako sa apartment para makadto na sa trabaho. O ako kamo i-tour sa palibot dito sa McKinley. So kuman jari ako nagpa-cute kay cute man. So amo jaon ang mga building at ito sinod dito. Tapos kuman dyan na ako nagpanaw palugwa. Amo ini ako agihanan pagpasinod ug pagpauli. Amo ini ang pinagsama nga barangay. So kuman ako anay ipatanaw sa inyo kung asa na area ako nakawatan og cellphone. Didton amo ini ang area diin ako nakawatan og cellphone. Dito sa may um, tawag dyan sa ah, ang tawag dyan sa basta sa sunog dyan dyan gud dito na area niagian kawatan tapos naligo sa ako. Amo to nahitabo diretso nga gisakmit ang akong cellphone na nashock ako. First time na hitabo ug sa susunod mag-ajag-ajag na. So ama, ama matud kini ang area nga agihanan nako pagpasingod aron makasakay og jeep aron ah, makabiyahe pasingod didto sa Venice McKinley. Amo ini ah, ah mula mo latos ko ani sa pikas dito sa overpass para makasakay ka ng jeep pagpasingod sa McKinley. Grabe ka dyan na kapasoers kaina guys. Amo na ka maluto sa kapaso. Pwede na ka magluto na bisan ano. Kay tungod pwede na magluto. Kay tungod sa grabe ng temperatura o temperatura sa suga. So, nisakay na ako sa jeep para sa pagpasingod sa Venice McKinley.
So kuman nakaabot na mga jud kita sa McKinley. Nipanik na ako sa overpass. Makita niyo dito kung ka traffic jud sa amo nga area. Pagpasingod diri sa McKinley. Usahay ka jud malit sa magsadyo aron di malit sa trabaho. Mga kasabayan na ako dito. Grabe ka sadyo. Mga eleven pa biyahe na para dili malit dito sa ila trabahoan. Sa bitaw ako ay mga eleven thirty mo paano na gud ako para pag-abot ko dito di ako malit. Na ipay oras na pwede ako magpapa-, makapahuway. Kaya grabe kaladyo ang pagtasod pagpasingod dito sa, ah, sa Grand Mall or sa tawag na McKinley Venice o Venice McKinley Mall. Sa dito nilaog na ako. Kay join na sa ako panikan kay taas kay siya ng pa-, panahon. Tanaw ni Siyang Belly pangadako. Amra kong jaon sa lain na lugar or sa ibang bansa. Diba? Daan pa daan sa entrance, gana daan ang, gana na kasi ang palibot. Diba? Mapansin gani ninyo kung ano clean and green and Venice McKinley. So amo ini ang amo pagtasunon pagpasingo dito sa Grand Mall sa amo area na trabaho. Grabe kakapoy. Kaya tungod papat-, pataas ini ang pagtasunon. Manakita mo sige, pero ang tuson aron dili malit. Ug sobra hairs kapaso. Nga nagjakit man ako. Amura lagi, amura kasi ako tagluto diri na area. Usahay kapayongon, kauahon, pero malaban lang aron maka puslan o dili malit sa trabaho. Laban lang Benji para sa future. Diba? Daan papanik, kapoy na. Hay kasi buhay. Pero laban lang. Fight for your goal. Kaya na naman kinabuhi, mag-antos. Kaya na na sa real world.
Naay gani giingon nga kung dili ka maningkamot, dili gyud nimo maabot ang imong ginahandom sa imong kinabuhi. Ug sa maningkamot aron maabot kini ug dili maglisod puhon nga magkapamilya ug mahimo ka nga imong kaugalingon na pamilya. Ug sa bitaw mahibayo magtipon og kwarta ug mahibayo pod mag-save ng kwarta kay dili lalim ang trabaho pagakuan, pero sayang-sayang mo ra ang kwarta. So kuman magsugod na ta sa pag-tour sa inyo diri sa lugar sa McKinley or Venice McKinley Hill diri sa Taguig. So sugod diri makita ninyo ang mga um, building, mga dagko nga mga building. Malula na lang kamo sa kataas. Di ba? Makita man kayo. Dito na area taghangak na taghangak na kayo. Kay grabe, kaladyo ang pagtusunon. Gikan dito sa ubos, kundi na ko ninaog. Gikan sa pinagsama abot sa McKinley. Nga naay pa kasi panawon nga grabe kataas. Siguro mga fifteen minutes ikaw pagikan hangtod pag-abot nimo dito sa area nga imo adtuan. Diyan matod dito eskwelahan nga para sa mga willing na ma- ma-learn how to speak Korean ug mahibayo ko unay culture or tradition ng Korea. Yan dito, Korean International School. Ako dyan ipakita sa inyo ang isa building or ang area kundi kung asa siya. Mao jaon ang Korean Interna- International School. Ayan, Philippines. Didon manungha ang mga students nga taga Korea ug mga Pinoy.
Kaya diba ang Pinoy noon nga favorite gadget ang mga K-pop, K-pop o mga Korean dramas kay mga gana pampakilig. Grabe makarelate kasi sometimes. Gana lamang, lamang sa palibot ni nani. Ka clean ang clean ang environment. Dito na iya na-feel na ako, na-feel na ako kasi ang kapresko kay murag jay na jay ano hangin gamay. Na-feel ko siya nga jacket. Nawaya-waya na to ako uh, ang kapaso sa klabas. Kay tungod kay presko. Kay jay mga kahoy o mga puno na amoy nag-release ng mga hangin o presko na hangin. Dito makita ninyo kung ano kagana ang area. Diyan ang mapilian nimo kung asa ka makaon ng restaurant. Jay mga gym dito, jay imnanan, basta mura kasi siya na ako sa ibang bansa. So dito na makita ninyo ang Venice, ang Venice Mall, hapit na taga dyan. Kamera kan kasi na pagtaas. Dito, gana ka mo suroy sa Venice Mall. Kaya po ang im, nice ang imong experience kagana sa paglibot ug makapili ka ng mga pagkaon nga baratuhay kuno pero mahal, pang mayaman, pang sosyal na mga tao. Hindi ko ma-reach nato ini. Feeling nako, di, feeling nako murag ma-reach nako. Pero mas okay kasi mag-save kaysa mag mag-ambisyon na ma makakaon ng mga lami na pagkaon. Before na jaon, pag makatipon na makahanap ng trabaho na ano, pangmatagalan. Kay pwede na ka mag-save ng money para makapalit ng mga butang or pagkaon na gusto niyo kaunon. Kung sabi daw ka mga bata, kuman mientras na pa, na pa sa kwarto makatipon ka mo. Palit ng butang na kinahanglan ninyo. Dili kay gamit-gamiton sa mga dili sakto na mga butang like inom or mag ah, waldas, ikuha sa mga sigarilyo na dili makahatag og maayo sa ato lawas.
Friendly reminder lang, warning, kay dili ka jud kana nga imo lawas permi naa sa inom, alcohol, alcohol og manigarilyo kay dili jud makatabang, makaisan og makahatag og sakit sa ato lawas. Magpakita anay kay cute man ta. Bitaw, pero tagmingaw na dyan sa ijang uyab. Bitaw. Mingaw mga jud. Pero sa man nato, kailangan nato manginabuhi ladyo para sa future. Ug makatabang pod ta sa atong ginikanan. Kay dili ta kwartahan. Dapat ka jud maningkamot. Kay inat kinabuhi, pinuslan ra. Kailangan to i-feed ug hatagan ng importansya or value. Adyagan nato kay kung muwayo kinabuhi nato, dili nato maibalik tanan-tanan. Dili na ta maka, maka kita ng kalibutan nga grabe kagana. Dako man problema, kasakit, pero amo gajud normal ra sa life jud. Ana mag i-challenge ta ni God para makita ang ato katag kung kaya ba nato i-handle tanan problema sa ato kinabuhi. It is our choice na masakitan kita. But we need to try our best to give the solution sa tanan problema nga ato ang ma-experience or ma-encounter pohon. Kaya ang problema, pero medyo nagsunod sa imong likod. Nara sa imo kung saan nimo pag atubang o hanapan ng solusyon. Kay usahay ang tao ma-depress sa problema. Ang uban kay nagpakamatay. Kay useless lang sa kinabuhi. So kumanjal na ta, mulatos na ta sa pikas dayan kay pagpasingo dito sa Grand Mall. Ato na building makita niyo. Amo na to ang Grand Mall. Ito no, ito gani. Amo na dyan ang Grand Mall. Pati kinataga jud sa ato atuanan. Diba? Grabe ka gana sa palibot. Dili ko gud magsisi na nikadto ko sa Venice Grand Mall. Bisan sa kapa-kapoy nabagtasonan taas kayo pero worth it ang iyong pag-abot dito. Diba? Grabe ka gana.
Sa mga mag-uyab, pwede ka diri manuroy, pwede ka mag-date diri. Kay grabe kagana, gra, grabe kagana sa palibot. Og makapili ka mo ng area na pwede ninyo surudyanan kay grabe kahawag og kagana ang Venice Grand Mall diri sa Taguig. Ug sa makalaong ako, I love Taguig. Bitaw, mas mahal ko pa ang jowa ko, charot. Bitaw. Shout out watod sa akong mama ug papa nga gwapa ug gwapo. Nga nagjaon nagpalayo gyapon sa ako nagsuporta. Mas kanila jaon ako sa ila, jaon gyapon sila. Ang ila presence. Kay Bibi Shinshin, sa ako palangga na anak ko. Dito balik ta na sa story diri sa Venice. Ito amo ni ang entrance. Pagpasuyod dito sa Venice Mall. Di ba? Mura ka dyan sa ibang bansa. Hay pa ka mo. Di na ka pwede mo ka sa ibang bansa kay pwede mo na ma-feel ang, ang palibot dito sa ibang bansa. Kay diri daan sa Venice Mall, feeling mo, dyan sa ibang bansa kay ang design ng mga buildings, grabe, grabe ka gana pang international. Pero sa ibang bansa nimo pwede makita. So nisuyod na matod ako yan nakapakita kay basi magwapuan ka mo sa guard o magwapaan ka mo sa lady guard. So jaon matod si Kuan kontra sa Avengers. Nibisita sa Venice. Basin hanapon ni Zaka out charot. Beldi siya charot. Bitaw amo ini, di ba dyan mga tao na nagtindog para maling magpahatag kalingaw sa mga tao. For eight hours dito sila magtindog, magantos aron mahatuman nila ang ila trabaho ug makahatag ng enjoyment sa mga tao or kalingaw. Man. Dito matod na lugar, sagol-sagol matod ang mga tao dito. Chinese, Korean, eh, Indian, Bombay, foreign, mga Amerikano or mga Afam, makapili ka ba dyan? Kung gusto pa liyan imuyab na foreigner, pwede ka diri sa Venice maghanap. Tabo diri, mga gwapo o gwapa ng mga foreigners. Di ba? Amo na ako dyan ako sa Italy. Kay ano mo experience, ang imo ma-encounter, makita. Diri amo na ako dyan sa ibang bansa.
Share ko lang mga mahal kasi ang paliton, mga pamalitonan kay dili nato afford nga mga way kaya, charot lang. So kaman tapos na ako suri sa ijo. Unta na maganahan ka sa video. Unta na i-follow niyo ako, i-subscribe or react sa ako. Diri sa main na ako na post para magdabo sa an ato followers ug ato reactors. Amo kay para mapansin ni Facebook. Way ako magpilit sa iyo na i-follow niyo ako, pero i-follow lamang. Kay magtinabangay kita. Amo ra to. Og see you next video. Please follow me and subscribe my F B page or YouTube account. Thank you and God bless.